Asin, salt. Nilalagyan na naman sa akin ng maraming asin. Hindi nagustuhan ni Madam yung unang ginawa ko na maraming asin, guys. Ang ginawa, dinagdagan. Kulang daw yung asin na nilagay ko. Diyos ko puro de. Kumusta naman ang ano U T I? Pag ganito karami yung asin, siguro hindi naman ano. May ginawa ko ganito dati, pero ang isda, hindi siya nakaliskisan at saka hindi inopen yung bandang tiyan. Ngayon, open na open to, tapos punong-puno ng asin yung ano, nilagyan niya ng punong-punong asin yung loob ng tiyan. Hindi mo malamang hindi makain yung tiyan kasi maalat yan. Tapos, uh, yung ginawa ko dati, yun na nga, may kaliskis siya, tapos hindi open yung tiyan. Wala kang malasahang alat sa loob. Ditong bandang ano lang yung akin noon, bandang ulo lang yung maasim, ah, maasim, maalat. Eto ngayon, ay may kinaliskisan, nilinis na maayos yan. Malamang itong tiyan niya, hindi makakain niya ni Madam, bahala siya. Siya naman yung kakain. Nagreklamo pa siya dahil yung ano daw, yung asin sobrang konti. Gusto ko. Good luck! Ang dami guys, oh. Ayan ba naman yung asin, oh. Bahala ka.